Pero lumalabas kasi na yung car na yun ay ginagamit ng company na listed under the names of William and Kenneth Gatchalian. Tama, de, tama si information. Tama ba? Information ka. Um, galing sa iyan. <laughs> Ang may-ari nung sasakyan ay Orient Pacific Corporation na kung saan board members nga yung mga binanggit mong pangalan. Sino po yung board member? <laughs> binanggit niya. William and Kenneth Kacharyan. Okay. You him. <laughs> is there, is there same information, just to put Ah, uh, yes. Ah, okay. Base sa intel ko, mukhang tumutugma. Okay. Sabihin mo na na nagkamali ka, isurrender mo yung driver mo, and mag-apologize. Kasi sa ngayon, anong nangyari? na pagbibintangan ang 24 ninyong senators. Although, I also know for a fact na ito related sa isang senador. Not related. Related. related ito sa isang senador. Pero hindi yung, hindi yung senador ang sakay ng SUV na yan at that time. That I can say for now. Now, timeline. Base po sa akin, Intel report. Dumating itong pasahero noong November 3, sa Naiya Terminal 1 by a PR number 427 from Narita, Tokyo to Manila. Arrival time, 6.06. Now, lumabas ng Naiya Terminal around 6.30pm. Guwamit siya ng Skyway northbound, going to Magallanes and then exit, EDSA northbound. Pag-exit niya ng EDSA, Magallanes, sa may bandang Guadalupe, doon na sila Nahara. And my intel tells me na ito'y papuntang Soler, Quezon City. Quezon City. Trinoma. Trinoma. Isang, isang Soler na naman sa Quezon City. Yes. And um, yung security yeah, yung nakasakay sa transit, ay former AFP member. And that's why we will coordinate with the AFP para alamin, tukuyin, kung sino yon At siyempre, pag natuko yon kakausapin natin yung security, most probably, baka sabihin niya kung sino yung kanyang VIP. For now, yan muna masasabi ko sa inyo. Unless you have some questions. Related, kamag-anak po. Kamag-anak ng isang senador. Ang nakakainit ng ulo rito ay itong MMDA. Itong MMDA, pag nagpatawag ko ng hearing in legislation, ito'y mapipirito. Yung piritong sunog, alam niyo Kasi nga, ayaw nilang mag-provide ng CCTV footage. Very uncooperative itong MMDA. Parang meron silang tinatago, parang meron silang pinagtatakpan. Why? At nakapagtakap, palagi may nakatakas dyan sa bus lane na yan. Anong ginagawa nito mga motorcycle Uh, units, unit ng MMDA. Palagay ko ginagamit ito pang escort sa mga VIP. Na dapat ginagamit yan sa trabaho, paghabol, panghuli ng mga traffic violators. Hin nagagamit ito sa aking uh, information para mag-escort ng VIPs, mag-escort ng mga patay, mag-escort na pag may mga binyag, kasal, etc. Magigisa itong MMDA sa akin um, na sa isang press con yung, ano, yung driver, sir, si Ed Pan. And ang, sir, konti, ano lang, context lang. Sabi niya, dahil daw, on a Sunday yun, akala niya, pwedeng pumasok dun sa bus lane yung mga private vehicles. Yun yung... Yan, hindi ko alam yan. And I don't even have the name of the driver yet. But I have to find out. The reason bakit talaga ako pusing itong mag-imbestiga, uh, hindi pangalawa na lang yung para malaman kung sino yung taong yon. Primarily dito, para malaman bakit hindi ginagawa ng MMDA ang kanilang trabaho. Dahil kung napapansin nyo, ilang beses nang may nakatakas dyan sa bus lane. Hinahabol ng mga nagbabantay dyan sa bus lane, SAIC, uh, LTO, um, Coast Guard. In fact, may kita natin, dinidipahan pa yan eh, ng mga traffic enforcement people doon nagbabantay sa bus lane. Nakatakas. Nasaan yung motorcycle unit ng MMDA na supposed to be habulin yon, Nasaan yung hagad ng MMDA? na hahabol doon sa patakas ng mga traffic violators. Nasaan? Nandoon po sa mga VIPs. Pinay-escort illegally. That's illegal, I suppose. Ang MMDA um, motorcycle unit, dapat yan ginagamit sa pagpapatrolya sa traffic. Paghahabol sa traffic violators. Hindi pag-escort ng mga VIPs. Hindi pagsama o pag-escort sa mga patay, sa mga funerals. At yan po ang nangyari ngayon, and you guys know this. And that has to stop. Sir, regarding this. I will draft a resolution para ma, in native legislation para ma-stop na to. Ang primarily the reason why I want uh, Senate investigations, bakit may nakatakas, pa, nakakatakas yan palagi. At nakita ko ng problema, MMDA, ang malaking problema rito. Sir, I need... Serve, serve kay kayo, eh. There wala akong protocol plate. Yan, sir. So, may need pa ba na bigyan kayo ng protocol plates, yung number 7? Kasi parang nakakabuso lang, sir. Kung hindi naman senator this? Para sa akin, bilang isang senador, hindi na siguro dapat. Ako, I don't know sa iba, pero ako, I don't need it. Why would I need it? To tell the people na ako'y senador? Parang, am I entitled? I was voted by the people to serve them, not to be above them, para makaiwas sa traffic. Dapat hindi ganon. For security reason din ba sir, but hindi kayo gumagamit ng protocol plate? Dapat, kung talagang gusto mong secured ka, hindi mo gagamitin ng protocol plate. Kasi pag ginamit ng protocol plate, aha, senador to, edi eh, target ka, easy target ka, sitting duck ka. Whereas pag gumamit ka ng regular plate, hindi ba alam kung sino ka. That's bullshit, I'm sorry. Kalokohan nyo na sasabihin, for security reason, kaya gagamitin ko ng protocol plate? Hindi, kaya bangan yun. I don't know, sa iba siguro maari they need the protocol plate for whatever reason, one way or the other. They might have their own personal reason. But for me, I don't need that. Sir, you mentioned kanina na kamag-anak ng isang senador. Do you think yung senador alam na at ano yung dapat gawin ng senador? In fairness, senador, baka hindi niya alam. Sino po ba yung senador, sir? Sir, nakausap niya na sa yung senador. Nakausap uh, niya na sa yung senador. Sir, nakausap niya na sa yung senador. Yung senador, today, hindi. <laughs> <laughs> uh, pero naman nakarang araw, Uh, Biro-biroan, nilapitan ko yung ilan sa mga senador na alam ko na merong puti na SUV. Uh, sinabi nila na hindi, hindi ako yan. Hindi ako yan, hindi ako yan, hindi ko ako yan. And true enough, hindi nga talaga sila. Dahil kamag-anak ka ng isa sa kanila. Kamag-anak ang Kamag-anak. Yung yung VIP na sa likod, kamag-anak ng senador. <laughs> <laughs> Tingnan niyo lang picture. Uh, ano bang itsura doon sa picture? Mat matanda ba? Ha? Green Meadows ata eh. Sir, tama yung kumakalat na picture na match Ano po? Tama yung kumakalat na picture sa tatay ng isang hindi ko alam. Basta pinost ko rin sa Facebook ko 'yon, yung mukha niya medyo may edad na. Tinatanong niyo kung taga saan? Green Meadows daw. Talaga, hindi yung plate na gamit no Sabi na LTO fake. But but that has to be investigated. Baka pinagtatapan ng LTO, nagkamaling LTO, whatever, I don't know. Pero why would that person use a fake plate kung samantalang pwede naman siya sa kanyang kamag-anak? Na maaari, hindi, walang permiso siguro, in fairness naman dun sa kamag-anak, wala siyang permiso, kinuha lang niya dahil kamag-anak nga. And I don't think na kinunsinti ng kamag-anak yung ginawa niya. To be fair, doon sa kamag-anak. Sir, but how did, how did the kamag-anak have access to that plate? Binibigyan eh, kasi kamag, kasi di ba yung kami senador binibigyan ng plate kung gusto namin. And then itong si kamag-anak, mamaya dumalaw sa bahay, nakita niya sa garay, uy, akin na lang ito, hindi mo pala ginagamit, akin na ito, kinuha. Eh, sige, sa'yo na. Sir, so, pwede po ba talaga yun na ninyo? Bawal. Hindi transferable yung yes dapat yung protocol plate na in-issue sa isang senador dapat senador lang ang may karapatang gumamit doon. at hindi mo pwede i-transfer sa mga kamag-anak not even to your children even to your wife yung yeah, sabi, sabi ni SP yung sabi ni SP yun yeah. yeah. lang so tapos sa ihatid diba but with your understanding sir, dapat senador lang gumagamit para sa akin well correct me if i'm wrong if the if the SP said na pwedeng pahiram sa wife then Maring tama siya. Pero for me personally, like I said, correct me if I'm wrong, uh, dapat uh hindi transferable ang privilege, dapat 'yung senador lang. At kung sakaling gagamitin ni wife o ni ni son, ni daughter, dapat nandun si senador. So, sir, kung kayo ng inquiry papatawag niyo 'yung relative ng isang senador. Well, hindi pa naman natin nalalaman kung sino siya, unless na ma-identify na talaga. Um, yung inter na binigay sa akin, yes. Kilala nyo na yung kamag-anak in the senator, sir. Sir, yes. pero lumalabas kasi na yung car na yun ay ginagamit ng company na listed under the names of William and Kenneth Gatchalian. Tama. Tama sa information. Tama ba? Information ka. <laughs> um, galing sa iyan. This is information. Well, um, ang may-ari nung sasakyan ay Orient Pacific Corporation. Oh, yeah. Na kung saan board members nga yung mga binanggit mong yes. pangalan. Sir, sino pa oh, yeah. yung board <laughs> Binanggit niya. William so Anong pangalan? William Ingenieff <laughs> Okay. Got him. I the same information. Ah, okay. Base sa intel ko, mukhang tumutugma. Okay. okay. At validated yung intel na yan, sir. Well, A1, A1 info for sa Sir, hindi ito. Alam naman natin, this is not the first time that this happened. Should there be an audit of all protocol plates issued to VIPs? Yung mga, lalo na yung mga elected official, then iba cabinet members, iba, justices. Yeah, that has to be investigated. Yeah. Bilang um, committee chair ng Senate, uh, uh, committee on uh, public services ng Senate, uh, siguro yan isang imbestigahan ko kung uh, paano ba ang maging sistema sa pag-issue ng protocol plates sir, Kasi naabuso na eh so na po, lahat, lahat na Of course hindi natin papakialaman yung sa presidente sa vice president okay. <laughs> Supreme Court Justice Senate uh, Speaker Senate President so, sir, But, just to be here, kahit kung na yung driver ng mag-iimbestiga pa rin mo kayo Yes pag humarap na yung driver so, tapos na na-sanction na yung driver at nag-apologize sa mayari kung ano pwedeng maipataw na parusa doon sa mayari o sanction, I will still investigate. Why? Do naman ako sa MMDA. Dahil napaka-incompetent nitong MMDA for the longest time. Nakita naman natin, ulitin ko, for the end time, dumidi pa dyan yung mga traffic enforcer sa mga patakas ng mga uh, violators. At may kita mo, may mga motor doon ng MMDA, pero yung mga motor doon, yung payatot na motor, hindi panghagad at ang nagmamayari, yung mismong traffic enforcer. Pero nasa yung mga big bike na binadyita ng gobyerno para sa gamitin ng mga traffic enforcer ng MMDA. Sabi ko kanina, eh nandun sa mga VIPs. Kaya nga ako'y nananawagan ngayon sa MMDA chairman, ngayon palamang lamang, i-pull out mo na yan unless kung meron kang authority from the office of the president, then wala tayong magawa yan. Pag walang authority from the office of the president, ipulat mo lahat yan. Pagtrabaho mo dyan sa EDSA. Gamitin yan. At wala na dapat mga funeral-funeral na escort. Sir, so far kasi ang humarap lang yung driver. Pero sa investigation niyo po ba, pahaharapin niyo rin yung sakay ng no, escort? Like I said, pag umamin na, hindi natin siguro kailang paharapin pa. Kasi umamin na, tapos isa-sanction na yung driver at kung anong sanction na pwedeng ipataw, then we will move on doon naman sa bakit may nakakalusot at bakit incompetent itong MMD at iba pang mga tao o mga agency na na delegate diyan para bantayan yung bus lane bakit nakatakas pag umami na bakit pata natin patawag pag sinabi na niyang ako po yon at uh, nirevoke yung license niya o kung man parusang binigay ng ng LTO hindi natin siya kailangan tapos, yung VIP, nag-apologize at kung meron mang parusa para sa kanya, pinato ng LTO, whatever, then, ba't pa natin siya investigahan? Tutuloy tayo nga sa MMDA. Kakausapin ko yung DOTR. How about yung LTO, sir? Just in case na lumitaw na hindi naman pala fake yung number 7. Isa, isa rin yan. Kasi sabihin ko, bakit kaya nag-issue uh, nag -issue agad ng statement, napakaagang statement na fake yun samantalang hindi nyo pa, hindi pa kayo sure. Kasi ang sinabi lang, kasi may curve daw. Yun ang pinagbasihan. Pat, pati numbers at markings. Um, hindi ko alam kung paano nilalaman yung ganong klaseng information. But anyway, that has to be investigated as well. siguro kaya siguro na gawa ng peking plaka malakas ang loob niya dahil may kamag-anak ka siya na 7 Marin siya, siguro tayo senador, I'm sorry Ang masasabi ko lang nung pumutok tong balita sa, sa news una, yung mga senador na alam kong may puting uh, escalade <coughs> o may puting SUV, escalade na SUV, isa-isa nilapitan ko at tinanong ko, pabiro, baka ikaw yan, baka ikaw. Lahat siya sabi, hindi, hindi ako yun, hindi ako yun, hindi kayo yun. And then naniwala ako. And then sa pag further investigate ko, nalaman ko, nakamag-anak. Sir, kung tataasan yung multa, isusulong niya rin po. Sa so, doon yung mga lumalabag mo sa basi. Dapat taasan ang multa. Kasi sa ngayon, malit lang multa, 5,000? 10? 5? 5? 5. 5? Ba't di natin gawin, gawin 50,000? Isa pa yun sa tatalakayan ko sa uh, DOTR, sa, uh, yung DOTR mapapagalitan ko rito dahil I told them that meron dapat mga maliliwanag na signages, tapos yung mga reflector na para masabi sa mga tao ahead of time na you are about to enter the bus lane. And take note, billions po ang binadjet sa bus lane na yan. Kaya connection ko yan during the last Kaya hearing. Concrete body lang sabi ko paano naging billions yan kasi na pambayad sa security guard, sa janitor, sa bubong daw. Sabi ko, ano ba yung bubong na yan? Ginto. Bakit mabot ng bilyones? Billions para to, to put, that, to put a, a bus lane and then hundreds of millions to maintain it. So isa yan sa susunod na hearing tatalakayin ko kasi um, kapos na ako sa oras ng last hearing sa uh, um, DOTR, sa Public Services. So nang sinuspend ko sa so susunod na hearing tatalakayin ko yan. Uh, yes, next week. <laughs> kung ako masusunod, kung akong tatanungin, yes, taasan mo na para wala nang, di ba? Wala nang magbatikas ang ulo. Kasi 5,000, eh, kayang-kaya. Isang-isang taya ko lang sa casino yan. Sabihin ng mga tao? Dapat. Anong use na binagitan mo yan by the billions, maglagay ka ng bus lane para mabuhas traffic sa EDSA, tapos ni mo bantayan. Di ba? Isa pa, itong MMDA, may budget naman sila para sa mga traffic enforcers, para sa mga coat bota. Pag umuulan, wala nagbabantay dyan sa bus lane. Wala kasing bota, walang kapote. So itong DOTR, tatamaan din to, DOTR and MMDA. Saan nyo dinala yung pera para sa mga kapote, bota ng inyong mga traffic enforcers? kakausapin ko ang uh, aking Senate President tungkol dyan. Uh, Friday sata, pwede. Friday, pwede. Thursday. So, Fridays. Kung kailangan Sabado, di gawin natin Sabado. <laughs> <laughs> mm, ang nabigay sa akin information, no, na information, na-escalate, puti na SUV. Puti na SUV. SUV. Marami-rami din. Um, hindi ko alam. Hindi, meron may puti na na ibang senador. Puti. Uh, basta hindi siya. Hindi siya yon. Sin sinabi ko nga, hindi yung senador. Walang senador. Pero, Dito. Wala, inisya sa kanilang ka na kamag-anak. Kasi nilapitan ko, biniro ko, sabi ko, boss, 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 baka sa iyo iyon, boss. Sabi ko. Eh, sabi niya, hindi, hindi, hindi sa akin yun. Eh, Tapos later on yun na po na naman, sir, nakamag-ana. Later on na lang. Eh, nagsipas, kasi pinos ko sa Facebook page ko and then nagsidatingan na yung mga info sa mga comment section. So, pero may, in one way or the other, para, para nagutan yung uh, maputing senador na So, de, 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 kasi isa pa itong ano. <laughs> Dahil nung pinost ko sa Facebook ko, um, yung tungkol dito sa insidente, dinera ko, challenge ako ng ilang mga netizen doon. Sabi, Ho, hanggang salita ka lang tulpo, titiklop ka rin. Kasi kasamaan mo yan. Kaya doon sa nagsabing titiklop, sinabi ko naman, doon sa post ko, wala akong sasantuhin. Kahit saan makarating. Hindi, <laughs> kasi... <laughs> kasi... Hindi, <laughs> <laughs> kasi talagang hanggang sa, kaya, kaya doon sa, nag-violate, doon sa VIP, umamin ka na lang. I-surrender mo yung tunay mong driver. And then mag-apologize ka, humarap ka, and then kung ano yung ipapato, kung meron may ipapato na sanction ng LTO sa iyo, o ng other agency sa tanggapin mo yon Magkano lang yan kung may multa. Hindi ka naman siguro makukulong for that. At hindi naman ikaw ang driver. Siguro kahiyan lang. So, kaya mo naman yun. Sing, ilang araw lang, mawawalan din yung kahiyan na yan. May lumutang na driver, I've heard. Pero I don't know if that's the true driver or fall guy lang siya. I don't know. We can, say, we can tell. Until talagang gumulong properly investigation at lumabas yung katotohanan. sa LTO, sir, yung VIP na sakay. Correct. Kasi, bakit? Kawawa naman si driver. Kasi si driver, sumusunod lang sa utos ni VIP. Hindi mapupunta si driver doon sa bus lane kung hindi inutosan ni VIP. Yun lang yun eh. Bakit natin palagi iniipit yung malilit na tao? Dilis lang itong si driver. Ang pating, yung nasa likod. Pero sir, better ba kung yung senador payuhan yung kanyang relative na mag-service na mag -apologize? Nasa kanya yun. There's very detailed yung flight details nyo, yung, yung from Narita to Tal. Uh, so, identified naman doon sa flight details, di ba, kung sino yung VIP na yun. Hanapin nyo, tingnan nyo doon. Tingnan nyo doon. Hindi ko eh, kasi... Uh, kasi ano, hindi, hindi may, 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 ano, data privacy kaya ayaw ibigay sa akin ng Philippine Airlines. I was trying to ask Philippine Airlines pero sabi, sorry, may data privacy. Pero baka sa inyo, pwede. Sir, kung hindi nyo daw in-identify, papatulong ko. Okay. すげえ、ありがとうございます。